Mababasa talaga ako.
Ay! May isa pa ba ganito plastic?
Magandang balita, medyo nakakatayo na ako, nakakatukod-tukod na yung paa ko.
What's up mga ka-jokes, na yung bibili tayo ng pagkain ni Daddy kasi nagugutom na siya. Bibili tayo dun sa tinapayan. Tapos bibili din tayo pagkain niya mamaya kasi mamaya uuwi na ako dun sa amin. Bye. Mga ka-jokes, nandito na tayo. Bibili na tayo ng ulam ni Daddy. Mga ka-jokes, nakabili na tayo ng ulam ni Daddy. Bibili naman tayo tinapay. Bili po! May pudding po kayo. Ngayon mga ka-jokes, tapos na tayo bumili ng ulam ni Daddy. Pabalik na lang tayo na ng bahay. Hintayin ka sa bahay. Mga ka-jokes, nandito na tayo sa bahay. Ito na yung mga pinabili natin. At ito yung amin. Buksan natin yung gate. Nandito si Daddy sa taas. Buksan na natin. Nilagay ko sa payong, hindi ko mahawakan na. Sarado natin yung gate. Lagay natin ito sa lamesa. Oh, bukas yung pinto. Uy, tae na pala ka. Natatakan ko pa. Ay, dito na pala. Yan. 10 okra, 4 na talong. So, punta na tayo sa taas. Kukunin natin yung mga naiwan. Itong tinapay ni Daddy. 30 pesos to. Tapos ito yung akin. 25 pesos lang. Ano yan eh? 2, 4, 6, 8, 10. 10 pieces. Ay, nahulog, lug, lug. Dali natin sa taas. Akit tayo sa taas. Doon si Daddy sa taas. Nakahiga. Ayan. Dito lang natin. Ay, sinutulog ko ah. Akit na tayo sa taas mga ka-jokes. Andito si Daddy.
Luhod muna ako. Buti gumaling-galing na yung paa ko. Alright mga ka-jokes, magandang balita. Medyo nakakatayo na ako, nakakatukod-tukod na yung paa ko. No, at siyempre, thank you kay Kian kasi nandito si Kian. Inalagaan ako ni Kian yan. Siya ang tagaluto ko. No, pero meron siyang gusto. Uulamin doon namin ngayong gabi, magluluto daw ako. No, anong gusto mo na?
Ano? Tawag dito?
Ano?
Nakalimutan ko. Tinola.
Tinula? Tagal mong sinabi. Okay. So, tinulang
Tinola chicken.
manok.
Ay, balok.
Oh, manok chicken, pareho lang yun. Oh, tara, let's go. Baka umulan pa.
Let's go!
Let's go, kids.
Tara!
Let's go, Rebels. At siyempre, meron akong bagong mount sa aking. Umiika-ika pa rin ako mga ka-jokes, pero okay na. Kahit pa paano nakakaapak-apak na talaga. No? At yun lang.
Balot!
Tubig at saka yung vitamins ko. Grabe. Effective talaga.
Balot!
Tsaka ininuman ko ng
Pinoy chicharon.
Dalawang diclofenac lang ininom ko. 50 milligrams, no? Yung mga iba kasi mga vitamins, yung iba kasi mga gamot na iniinom-inom, yung tag 250, may tag 500, ayaw ko ng mga ganun kasi mataas ang gram, milligrams nun. Kaya, mahirap yung ganun, baka mamaya madali lang tayo maano nun. So, alis muna tayo, punta muna tayo dun. Ang susi ng motor na, Kian, susi ng motor.
Andito sa motor!
Nandiyan na?
Nakasundot.
Oh, bakit hindi?
I don't know.
Okay, so let's go mga kajoks. Punta na tayo, no? At sarado lang muna natin yung bahay. Okay. Pailawin mo anak. Medyo madilim. Alright.
Oh!
Yan na. Nakakaapak na ako mga kajoks.
Ala, wala siya.
Thank you. Thanks Lord.
Ala, tumae siya.
Ha?
Tiri.
Ano yan?
Yung snail kaganina.
Ah, okay. Francis Kian, no? Anong tumae?
Snail.
Ha?
Yung ano, yung snail.
Snail? Ah, may snail?
Dito kaganina.
Okay. So, medyo madilim na mga kajoks. So, let's go. So, mga kajoks, umulan, kaya magsuot ako ng kaputi.
Kaputi.
Tapos, magamit na lang kami ng payong. Umuulan eh. Sus, malas naman tong ano na to. Biglang umulan. Ah, hindi. Blessing yan. Blessing. Blessing. Alright, meron na kaming payong. No, kukunin ko lang yung isang, yung isang raincoat dito sa kabila. Saan yung susi? Susi. Akin yung susi, nak. Kunin ko yung isang ano dito. Raincoat. Ay! Nahirapan patuloy. Eh. Wala mga kajoks. Kunin lang na eh. Kailangan na, kunin lang natin yung payong. Ay, yung payong. Yung raincoat. Para lulusob tayo kasi kung hindi tayo lulusob, hindi tayo makabili. Eh, gabi na. Baka maubos na yung mga paninda. O di kaya magsasara. Patay tayo dyan. Wala tayong ulam. Asan na yung isa? Isang raincoat. Halak ka. Naipit. Ah. Kaya lang. Sarado lang natin. Ups. Sumabit pa.
Eh, sumabit pa. Yan, ang hirap talaga pag umulan mga kajoks. Yan yung hindi maganda pagka bumiyahe ka tas nakamotor. Yan oh. So ito yung ano. Bumiyahe ka tas nakamotor lang. Tapos umuulan. So delikado sa disgrasya. Nak. Isuot mong ano. Isuot mo ito para sa short mo para hindi ka mabasa. Oh.
Laki.
Tapos dahil nasa likod ka lang naman,
Sa likod, bubota ka?
dahil nasa likod ka lang naman, hindi ka naman mababasa.
Ano, mababasa ko doon?
Hindi, may payong ka eh. Di ba? May payong kang bit-bit. Ako, sa harapan ako, na mababasa talaga ako.
Ay! May isa pa bang ganito plastic?
Wala na yan.
May naisip ako sala.
Isip.
Ay, ayun.
Hindi yan, walang ano yan.
Ay, maliit lang pala ito.
Hindi mga kajoks. Tanggalin na natin yung camera. Hawakan mo itong camera. Oh. Kasi, mababasa ako eh. Sana naman mabili pa tayo. Alas 7 pa naman eh. Pag wala dyan, sa phase 2 tayo.
Sa phase 2.
Phase 2, dun sa kabila. Ano yan? Alright.
Paano yung mababasa ito? Mababasa yan.
Hindi ito basta-basta mababasa.
Oh.
Ano to? GoPro nga to eh. Pang ano to? So, tara, let's go.
Let's go.
Payong, nandyan na. Okay. Ito na mga kajoks. Patayin muna natin. Sino? Alright, so mga kajoks, medyo maulan. <laughs> Hindi lang medyo, maulan talaga. Kaya sige lang, go lang tayo. Maingay lang yung preno natin, lilinisan ko ito bukas. Ito na mga kajoks, nandito na tayo. Ha? Yan, chicken. Oh.
Parang mas malaki. Dito lang maliliit.
Ito gusto mo? Ano gusto mo? Ito?
Pero maliliit. Para mas malaki.
Ito na lang para malaki.
Magkano po ganyan?
335.
Ito sa akin, boss. Oh. Pa-chop na lang, pantinula. Okay, so na yan. Pantinula. Ayun. So, konti lang mga kajoks. Alright, so bibili din kami ng beef noodles na gusto ni Kian, mga kajoks. Magtanong ka dyan. Ate, mukhang masarap yung ano mo.
Saging?
Saging.
Bibili ka?
Oh, tagpila mo na.
90.
Ah, kanila oh. Oh.
103.
103? Ah, sige ah. Yan. Si ate. Nagrenta kayo dito, ate? Ah.
75.
75. Si, ah? Laki naman. Laki. <laughs> Ah, may bahay ka dito?
Wala.
Ah.
Eh, pag ano, buhusan ng ulan.
Ah, oo. Magkano nga to?
Tres na lang.
Tres na lang, no? Oo.
Mahirap pag tagulan. Dito lang naman ito pag tagulan.
Oo. Alright, mga kajok. Sige, ate. Okay. May noodles kayo?
Wala po.
Wala.
Grocery ngayon.
So, nakabili na kami mga kajoks ng aming dapat bilhin. Yung ano na lang, nag-request din si Kia ng noodles. Beef daw. Eh, bibilhan lang natin. Bihira lang naman yan mga kajoks. Ha?
Ito, dito, bawakan.
Okay na yan. Hindi natin nadala yung ating ano ah. Kahit hindi ka na magpayong nang wala nang ulan, oh. Diba?
Apo, meron.
Sige, sakay ka muna. Ah. Ilagay mo yan dyan, oh. Sa likod ko. Thank you, Tita Jonah. Alright mga kajoks, let's go. Medyo gabi na mga kajoks, pero okay lang. Okay lang yan, gabi na. Tumutunog na naman tong... Maingay na naman tong motor natin mga kajoks. Kulang sa linis doon sa ano. Sa... Tawag na ito.
Sa hub niya, sa preno. Lilinisan ko na lang to bukas. At thanks God pala, no, kasi ito na, kahit papaano nakakaapak na ako. Yung paa ko okay na. Hindi na siya gaano kasakit, no. May sakit pa ng konti pero okay lang yun. Kaya natin yan. Oo. Maingay na talaga yung ating ano, preno. Alright. Ha? Oo. Tanggalin mo lang na yan. Wala ng ulan, no? Madidisgrasya tayo niyan. Okay. Kunin mo yung sombrero ko, suotin mo. Suotin mo yung sombrero ko. Oo. Di bali na ako maulanan kasi matanda na ako. Hindi ako basta-basta matablan. Mahirap ang bata kasi mga Diyos pag maulanan. Madali lang matablan yan. Mga bata. Bukas pa ba yung tindahan doon sa daanan natin, sa dati nating bahay? Ah, doon na lang tayo bibili siguro. Sarap dyan, may mango. Yung mango juice. Niyaya ako bigla ni Kian. Pupunta daw kami sa dagat. <laughs> Pero, joke lang. Ayan dito, dadaan na kami ng simbahan. Pakaliwa na kami dyan. Dito, wala magaanong bumibili. Amboys. Parang nakilala ako nung tindero kanina. Yung tindero kanina, may nakakilala sa akin ata. Alright. Let's go. Medyo madilim na ditong party mga kajoks, no? Kasi aga naman natulog ng mga tao. Sa bagay, alas 7 na pasado o alas 8.
So, pakaliwa na tayo. Bukas magpapagas na ako. Baka maubusan na naman tayo. Pero marami pa to. Wala pang kalahati ang naubos. Let's go! Shoutout pala kay Kuyang Imit! Ano ba yan? Pwede ba tayo tumawid? Ah, pwede. Motor lang tayo, Era. Sige. Alright. Iba talaga pag motor. Alright, kanan. Aha. May kasalubong. Ford. Okay. Alright, mga ka-jokes, nakabili na ako ng chicken. Ano pa to, sayote, at saka mga lamas. No, at siyempre, ito, para magsabaw ako mga ka-jokes. At pumili na rin ako ng saging, you know. Saging, lakatan, yan, oh. Para bukas, sarap na niyan. Tsaka ito, pang sabaw-sabaw daw ni Kian, gusto ni Kian. May sabaw na nga dito, pero mas gusto niya pa yan. Pero may kanin na rin tayo dito, yan, may kanin tayo. Pero dagdagan natin yan kasi mapapasarap ngayon yung aking kain. Oo. At siyempre, ulitin ko mga ka-jokes, tayo na ako ng ano, maayos-ayos na ang tayo ko mga ka-jokes, no, kasi nakatukod-tukod na yung paa ko, no, at maga pa siya ng konti, pero nawala na yung sakit, no. Ang sakit, meron siyang konti lang, yung parang ano lang, pero importante nakakaapak, no, kasi pag hindi ka nakakaapak talagang gapang talaga, no. So okay na siya. Kibali umabot din ng 3 araw mga <laughs> ka-jokes. Ah, 3 araw. 3 araw. Ah, pang-apat na ngayon, no? 4 na araw na ngayon, no?
Ano?
Ah, 4 na araw pala mga ka-jokes, no? Ininda ko yung sakit na yun. 4 na araw. Tubig lang talaga ako, tubig, inom, tubig, tapos yun. Hindi na pawala sa kain, tapos yung vitamins ko. Pero dahil ayos na, magsi-celebrate na ako ngayon. Kakain, magluto ako ng sabaw, sinabaw, at saka kakain kami ng marami ni Kian. Alright, let's go! Alright mga ka-jokes, hugas muna tayo ng basahan. No? At yan na nga, magluluto tayo. Kailangan malinis yung basahan. No, pinakulo lang natin yung ating manok. Alright.
Okay, luto na kaya to, mga kajoks? Luto na kaya to? Yan lang. Tingnan lang natin. Asa na yung ating sandok? Yan, hinugasan ko na yung sandok dito eh. Pinatuyo ko muna to bago ko ilagay doon sa lagayan. Yan. Ah, malambot na. Malambot na yung ating sayuti. Yung manok, okay lang yan. Palambutin pa natin yan. Gusto ko yung malambot na malambot, yung manok. Yan, bago natin ilagay itong pinakaano talaga. Alright. Yummy.
Ayun.
Yung masarap, alin ba masarap dyan?
Mas malambot lang yun kaysa sa rito.
Oh, sige yun. Alright, mga <laughs> kajuks, ulan. Lakas ng ulan. No, pero nakakalakad na ako, thanks God, no. At okay na siya. Medyo masakit pa lang siya ng konti, pero may maga rin siya ng konti, pero at least kahit paano nakakatukod na. No, so simula kaninang umaga. No, so okay na siya mga kajoks. Pili lang tayo ng bigas. Yan.
Hello.
Oh. <laughs> So, yan lang muna. Wala munang halo tayo ngayon. Alright, magkano yan?
192.
192. Okay. Ah, pero wala nang hassle ba, no? <laughs>
Vlog eh.
Oo. 100. Ang hirap ng ganito, no? Yan. May itlog ka ba dyan? Oo nga pala, no? Eh, so, lubusin ko na. Ah, bigyan mo akong, yan. Ilan ba yan?
15.
6, 12, 16.
16.
Yan lahat. Magkano yan?
112.
112. Oh, sige. Alright, so bili tayo ng itlog lang mga kajuks, ha. Ayan. Para, siyempre meron tayong ano, meron tayong binili na ano, yung ampalaya.
Ah, sarap nito sa ampalaya.
Oo.
Kaya ngayon naulan.
Yes. 112. Ah, sakto. 1, 2.
Ah, sa Facebook na yan.
Oo. YouTube.
YouTube, anong YouTube channel mo?
Oo. Jokes. Asan?
Iwan.
Naiwan.
Ha?
JOX MTV.
GOX?
Oh, MTV. Sa YouTube.
YouTube.
Oo.
Tingnan ko.
Gumagana pa ba?
Ah, gumagana pa. Oh, kaway-kaway mo na. <laughs> Ay, yung bahay ko doon.
Thank you, thank you.
Nakapunta ka na doon sa bahay ko eh. Yan dito.
Ay, dito sa may ano?
Oo, kinasali. Oo. Oops, asan ba yung lagayan ko?
Ay, kubag.
May dala akong eco bag eh. Saan ko ba nilagay yun? Walang hiya. Bit, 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 bit ko pa naman yung kanina. Ito kasing ulan eh. Ah, wala. Nako.
Iwan pa.
Naiwan pa. Sige lang. Alright, mga kajoks, naiwan pa lang ang ating ano. Ah, oh, medyo masakit pa siyang iapak pero okay lang siya kasi at least nakakaapak na mga kajoks. Hindi katulad ka nung mga nakaraang araw, tatlong araw mga kajoks, nahirapan talaga ako. Pero at least kahit pa paano okay na siya. Yun, ganito ang sitwasyon dito sa amin ngayon. Sana wag mahulog ang aking bigas. Oh. Alright. Oh, naiwan siguro yung aking ano, yung aking eco bag. Naiwan siguro kanina nung nagpalit ako ng raincoat. Eh, dapat maglakad lang sana ako para practice-practice, magpayong. Kaya lang, parang nafe-feel ko na hindi ko kayang maglakad. Hindi ko kaya maglakad kasi medyo may sakit pa eh, may kirot pa. Ngayon, nagpalit ako ng raincoat. Naiwan doon ngayon ang aking hinawakan na ano, eco bag. So medyo madilim dito sa amin banda. Hindi nila pinapaandar yung ibang humps lang tayo. Yung ibang street lights. Yung doon lang banda sa amin ang medyo maliwanag. Okay. Nakita niyo pa ba yan mga ka-jokes? Sige lang. Salamat sa mga sumusuporta, sa mga subscribers, OFW, silent viewers na nandiyan pa rin no, nanonood. No? Ang lakas ng views ko ah. Pag may arthritis pala ako, malakas ang views or gout. <laughs> Okay, salamat sa inyo lahat ah. Yan, napakalaking tulong sa amin dalawa ni Kian yan. No, ang malaki ang revenue ko, may panggastos kami ni Kian, mag-ama ba kami mag-ama. Sige lang. Buti na lang nakabalot yung ating bigas. Okay. Lagay ko lang muna. Ito na nga oh, yun oh, naiwan nga. Ito oh. Yan. Naiwan yung, yan. Sige lang. Sarado lang muna natin tong ano, plastar muna natin tong motor.
No, kasi, yan. Padlock na lang natin. Takpan, ito lang naman takip ko eh. Yan oh. Yan. Pag matuyo yan, ayos din. Hindi masyado maano kasi medyo basa-basa siya eh. Makapal pati. Oh, samahan pa natin itong isa. Asa na ba? Yan. Alright. Hindi na talaga yan. Medyo masakit ang aking paa. Pag mapuwersa siya mga kajoks, dapat hindi talaga ipwersa. Kaya ang ginagawa ko, dito lang ako sa bahay. Pero wala akong magawa kasi si Kian, nandyan lang si Kian. Pero may ulan kasi hindi pwedeng pag utusan na utusan yung bata. Alright. Thank you. Thank you sa inyo lahat. Mapadlock na natin. Yan. Yan. Okay. Hubarin na. Hubarin. Kalimutan ko palang hubarin. Kaya mo na mga kajoks. Kain ka, Moy. Moy. Si Kian parang unggoy, oh. Pero paborito niya yan, ah. Saging. Lakatan. Sarap yan, ha? Pagkain ka ng marami niyan kasi ano yan, pampatubol yan.
Ha?
Pampatubol. Pampatigas ng ano yan. Right, mga kajoks. Okay. So, dito ako nag-i-edit ako. Alright.